Hello guys, good morning. Andito ako ngayon sa garden. Ayan. Uh, today ay Sabado. Walang pasok sa school. Katapos ko lang din mag-agahan. Pagkatapos mag-agahan, andito ako sa garden. Uh, ayan ko lang sa inyo guys yung aking sili. Yung tinanim kong sili na namatay. I-share ko lang sa inyo kung bakit siya namatay. Para magkaroon din kayo ng idea ba. Kasi ito uh, based on my experience sa pagtatanim ng sili guys. Keep on watching. Ito yung sili ko guys. Yan. Ito pa. Tsaka ito pa. Ito. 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 Tsaka to. Ito malapit na siyang mamatay. Yan. Later on sabihin ko sa inyo ang dahilan kung bakit siya namatay. So meron pa dito. Ito, talagang tuyot na siya. Yan. <clears throat> So itong sili na to, dito, nung tinanim ko sila, pinakauna ko silang tinanim. Ito yung pinakamaganda, pinakamalapad na dahon, <clears throat> pinakamalusog. Itong dalawa na to at saka yung isa, bali tatlo sila, pinakamalusog. Pero kalaunan, namatay sila. Yan. At sabay-sabay silang namatay dito sa part na to. Yan. Ito sayang. Namumunga na siya oh. Ang dami niyang bulaklak. Dami niyang bulaklak. Yan. Kaso, yan. Hindi na siya nakasurvive. Ilang puno to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo. Yan. Sabihin ko sa inyo guys ang dahilan nito kung bakit siya namatay. Ay nung nagkaroon ng bagyo, ng ulan ng ulan, halos san linggo. San linggo siyang nag-uulan.
Ayun. Hindi siya nakasurvive. Yung ugat niya. Yung ugat niya dito nababad sa tubig. Sa part kasi na to, sa part na to, maano yan? Kumbaga medyo mababa. Kaya pag umulan, nandito yung stock ng tubig. Abot dun sa kabila. Kaya yung isa namatay. Ayun o, namatay yung isa dun. So ito wala. Sayang. Nakapanghinayang kasi sa halip na magkaroon ng bunga, mapitasan ng bunga, wala, nasira. So ganito pala siya. Kapag ka ulan ng ulan, mahina pala ito. Mahina siya sa ulan, yung ugat niya. Mahina sa tubig. Pero hindi naman lahat namatay. Ayun, may mga sili pa ako dun, oh. Ayan yung mga siling berde. Ayan. Hindi naman lahat namatay. Kasi sa part na yan, maano yung tubig dyan. Kumbaga, kayang sipsipin ng lupa, tsaka medyo mas mataas. So, ganun din dito sa side na to. Ayan. Mataas ng lupa dyan, kaya tinan mo, buhay sila. So, sa part na to, sa part na to, dito lang yung maano yung tubig. Kumbaga, dito yung punta ng tubig kapag umuulan. Kaya sayang, namatay. Kaya itong mga damo, hindi ko yan binubunot dito. Tinitrim ko lang siya. Tinitrim. Yan. Ganun din sa kabila, hindi ko yan binubunot. Kasi ang purpose ko dyan, para pag umulan, may taga sipsip ng tubig ulan. Yan, tinitrim ko lang yan. Yung damo dyan. Hindi ko siya binubunot. Pero sa part na to, yan dito, binubunot ko na yan. Bawa ito, binubunot ko na yan. Yan. Sa side lang na yon, yung daanan ng tao. Ah, dito. Yan, hindi ko siya binubunutan. Para yung tubig, pag umulan man ng malakas, mabilis masipsip. Kaya lang sa part na to, hindi kinaya ng aking sili. Hindi niya kinaya yung tubig. Kaya ito ang nangyari. Namatay siya. Nakakapanghinayang, di ba? Kasi ito yung pinakamalusog dati. Ang lusog niyan dati sobra. Ang lalapad ng dahon. Kaya lang wala na. Sayang.
So yan guys, sayang din yung sili ko kasi malalaki na. Ang gagawin ko na lang, bubunutin ko na lang. Wala. Wala tayong magagawa pag namatay na. Kaya bubunutin ko na lang guys. Bubunutin ko na lang. Yan. Kailangan ko nang bunutin to. O tingnan nyo guys, so walang ugat na walang ugat na sumama. Ito, tingnan ko. O ganun din oh. Nabulok yung ano niya. Nabulok yung ugat. Hmm, ito oh, halos wala nang kaunti na lang yung ugat niya. Nababad sa tubig. Ito okay pa. Yan. Ito talaga wala na. Yan oh. Wala. Sayang. Ito. Ito. Wala na. Nabulok na. Ito, nagdadalawang isip pa ako kung bubunutin ko pa o hindi oh. Kasi lumalaban pa eh. Dinidiligan ko naman to nung po yung puno niya. Dinidiligan ko. Para hindi siya matuyot kasi ano na ngayon eh, mainit na. Itong isa, bunutin ko na rin to. Ito may mga ugat pa siya. Kaya lang wala din. Hindi rin nakasurvive sa ulan. Patay din. Itong isa, hayaan ko lang muna to. Baka makasurvive pa siya.